Good afternoon, mga kaibigan. Ngayon naman ay gumawa tayo ng mabisang panlaban sa ubo at saka sipon kasi taglamig na naman, ano, December na. Tapos nagbabago na yung ating klima, yung simoy ng hangin, iba na rin. Mainit sa araw, malamig sa hapon, hanggang sa gabi, hanggang sa madaling araw. Tapos mainit na naman. So uso ang ubo, ang sipon at saka ang trangkaso. Ngayon, gumawa tayo ng mabisang gamot, natural, organic. Yan, panlaban sa ubo at saka sa sipon, sa matinding bara ng mga lalamunan. So ito ang inyong kailangan. Ang tawag nila dito ay kasiluba. <laughs> Kasiluba daw to, kasiluba. So bakit kasiluba? Yan. Dahil ang kanyang halo ay calamansi. Yan. Tapos, itong calamansi ay mataas ang vitamin C. Yan. Tapos mayroon siyang bawang. Ito namang bawang ay kwanto eh, yung antibacteria. Mayroon din siyang <laughs> luya. Mayroon din siyang sibuyas. Yan. Ito yung kung ano ito, luya. Yan. Tapos, mayroon din siyang pulot. Yan. So, yan naman yung pulot na hinalo. So, ano pong ginawa? Actually, wala tong exact na kwan na mixture. Depende sa tapang na gusto ninyo. Ano? Doon nyo yan siya i-base kung gaano katapang ang gusto ninyo. Basta't meron siyang calamansi, may luya, may sibuyas, may bawang, at saka mayroong pulot. Ngayon, ang gagawin nyo dito sa calamansi ay syempre kakatasin, alisin yung buto. Ito namang luya, itong sibuyas, tsaka itong bawang ay inyong pipinuhin. Yan. Pag napino nyo na yung mga yan, ay alisin syempre ang balat, tapos pipinuhin, haluan nyo na ng pulot. Pag nahaluan nyo na ng pulot, depende na sa inyong panlasa kung gaano katamis ang gusto ninyo. Pulot po ito, pulot. Hindi yan pati sa pulot. Ay ihalo nyo na. So pag nahalo nyo na, ganito na yan ang kalalabasan. Tapos iniinom ito ng 3 beses isang araw. Yan. So isang kutsara lang, 3 beses isang araw na inumin ninyo. Siguro 2 to 3 days, tanggal na yung inyong mga kwan, mga ubo. Tanggal na yung inyong mga sipon, yung mga plema na malalagkit, tanggal na yan dito. Yan, so huwag kalimutan, uminom ng kasiluba. Organic na panlaban sa ubo at saka sa sipon.